Hello mga Lods, welcome to my YouTube channel, Buhay Mekaniko Vlog. Hello mga Lods, meron lang akong konting isi-share sa inyo tungkol sa kaibigan ko, yung sasakyan niya. Palaging nag-check engine error yung sa dashboard niya. Yun mga Lods, nagtumawag siya sa akin, dinala niya yung sasakyan dito sa amin. Tapos sabi ko, tingnan lang natin kung may magagawa tayong paraan nito, paano mawala. Nung ginawa namin, wala, bumalik pa rin ang check engine. Kaya sabi ko kay kabayan, electric kasi yan eh, mga electronic, kailangan yan sasalpakan ng diagnose, computer scanner. Kaya binigyan ko siya ng advice na dalhin niya doon sa malapit sa kanila na talyer dahil malayo din siya. Malapit sa kanila na talyer na marunong mag-computer scanner, yung nagdadiagnose talaga na matalino talaga, mga electrician. Yun, dinala niya doon, tapos tumawag siya sa akin. Ito daw ang problema, ito ang sira. Sabi ko, sige, i-chat mo sa akin kung anong sira. Yun ang lumabas doon sa check engine na yun, yung diagnosis. Catalyst converter. Ngayon, hindi ko, first time ko rin na-experience ng ganong trouble. Kaya ang ginawa ko, sinearch ko sa Google, yun, yung trouble na yun. Tinype ko catalyst converter. Yun ang may lumabas siya. Tapos nandun yung mga details, bakit siya ganun, bakit ganyan siya. Tapos ano yung kailangan gawin para mawala yung ano na yun, error. Yung catalyst converter pala ay carbon siya. Kailangan mo siya tanggalin o linisin. Nasa part siya ng mga exhaust manifold, yung may mga sensor siya, mga NOx sensor. Tapos sa mga ano na rin, yung ibang mga sensor na rin na madadaanan sa catalyst converter na yun. Kaya nakita ko na rin doon kung paano siya gawin. May ano siya, may mabibili siya sa tindahan na chemical. Ang tawag nito ay catalyst converter cleaner, na kung saan pwede mo siya ilagay. Kumbaga ito ay Liquid siya na pwede mo siya ilagay sa tangki ng gasolina o diesel man yan. Tapos pwede mo siya doon i-spray sa intake manifold. Pwede mo rin siya i-spray doon sa ilagay sa exhaust manifold. Kung nasaan yung sensor ng NOx, pwede mo siya tanggalin. Tapos ilagay mo yun. Yun, ang pinili namin kasi mahirap tanggalin yung NOx. Doon kami sa tangki. Sa tangki kami ng gasolina. Buti na lang, konti lang din yung gasolina niya kasi nakalimutan ko rin sabihin na hindi pala kailangan ano, hindi pala kailangan i-full tank. Kailangan siya, hindi rin siya kalahati, basta hindi rin siya konti, sakto lang yung gasolina mo. Ihalo mo siya doon yung catalyst converter cleaner liquid chemical. Yun. Kailangan nakapatay yung makina mo. Huwag mo muna paandarin. Pag nilagay mo na, paandarin mo siya ng 3 to 4 minutes. 60 RPM. Yun. Ipaandarin mo lang, paandarin. Tapos, after that, bumiyahe ka ng 10 km. 10 km bumiyahe ka. Tapos, bago ka magpagasolina. Yun. Sa awa ng Diyos, mga kinabukasan, tumawag si Kabayan. Nawala na yung check engine niya, tsaka nagbago na yung tunog ng makina, nagbago na yung power ng makina niya. Sabi niya, ay, salamat. Nagawa natin ng paraan, sabi ko. Oo nga eh, kaysa naman doon, na malaki yung gastos doon sa mga lokal. Yun, sabi ni Kabayan, wala na, hindi na daw bumalik yung check engine na yun sa mga sasakyan niya. Renault yata yung sasakyan niya, Renault. Hindi na bumalik yung ano niya, yung check engine niya, mga 3 weeks na ngayon, hindi na bumalik. Kaya yun nga, yung mai-share ko sa inyo about sa mga check engine. Maraming check engine, maraming ano. Pero karamihan naman sa check engine, dyan lang yun sa mga sensor lang, mga sensor ng mga exhaust. Kaya kailangan pa rin siya, salangan siya ng diagnose computer scanner para talaga makita, makita talaga kung saan talaga yung ano, yung sira. Kaya yun mga kabayan, yun may share ko sa inyo about yung mga troubleshooting na hindi naman masyadong ano, Yung check engine, yung catalyst converter pala na yan ay isang carbon lang na kailangan malinis, malinis siya, yung mga sensor niya, malinis siya. Chemical, yung chemical, tutunawin niya yung mga carbon na yan. Kasama siya sa pag-andar. Kaya yun pala yung catalyst converter cleaner. Kahit may search nyo yan sa YouTube, lalabas yun. Kaya yun ang ginawa namin. Kaya yun, okay na yung sasakyan niya. Hanggang ngayon, wala naman check engine na. Kaya maraming salamat mga kababayan. Salamat sa mga followers ko sa YouTube. Bye bye. Thank you sa panonood mga lods.